Okay, pupunta tayo sa St. Camillus, pababaksinan si Thea na anti-rabies. Nakalmot siya ng pusa namin. Ay ka, Teo. Siyempre, naka-helmet yan. Hindi pwede hindi kami naka-helmet. Hindi kami. Tatandaan niyo mga kapag ang inyong mga anak ay nakalmot ng pusa. Kaya nakalmot ngayon lang para sa vaccine. Kaya, papabaksin tayo agad. Para maiwasan natin yung infection. So, balik na mamaya ha. Ingat muna kayo.
Putol. Ikot.
Bakit sarado? Ay, sa kabila.
Nandun doon.
Dito tayo sa kabila. Sarado eh. Dito tayo.
Ah, doon doon.
Sarado tayo.
Forward.
Hindi pwedeng hindi ka magkaroon ng vaccine ulit dahil kagat ka na ng aso.
Paano yan? Magbabakuna kami sa August.
Hindi. Pwede sabihin mo sa teacher mo na nagpa-vaccine ka ng para sa ano, anti-rabies. Sasabihin mo sa teacher mo kasi merong gamot na hindi pa pwede kapag nabaksinan ka ng anti-rabies. Hindi, pag kung ano man yung immunization sa school nyo, tanungin mo muna. Sabihin mo, teacher, nagpa-vaccine ako ng anti-rabies kasi nakalmot ako ng pusa namin. Pwede ba ako magpa-vaccine? Para alam din ng pagbibigay ng vaccine kung pwede ba sa'yo o hindi. Puntahan natin doon kasi kahit private yun, baka marami magpa-check up. Kasi i-check up ka pa ng pedia. Tapos, tsaka nila itatawag ulit sa health card natin kung anong vaccine ang ibibigay sa'yo para sa anti-rabies. Ha? Baka parehas lang.
Daming nakamotor pero walang helmet.
Amen. Ayun.
Tinatanong mo na?
Public or private?
Semi. Private. Parang private na rin yata to St. Camillus. Ayun yung mga services nila.
Ubusin mo yung ilaw yung ano. Suka.
Ha? Ang alin? Tutok ka na naman. Anti-rabies.